Kahalaga ang katotohanan? Minsan, nasa atin na ang sagot, hawak na natin ang liwanag, pero dahil sa takot sa opinyon ng iba, tahimik lang tayo. Bakit nga ba? Bakit tayo natatakot magsalita kapag tama tayo? Alam mo, hindi lang ikaw yan. Lahat tayo dumaan dyan. Pero ito ang totoo. Kapag pinili mong itago ang katotohanan, kahit alam mong tama ka, duwag ka. O, masakit pakinggan. Pero yan ang katotohanan. Madaling sabihin na wala akong pakialam, pero kapag nandiyan na, kapag ramdam mo na ang pressure ng paligid mo, napakahirap. Yung feeling na baka pagtawanan ka, husgahan o i-cancel pa. Pero tanungin mo ang sarili mo, ano ba ang mas mahalaga? Ang opinyon ng iba o ang pagiging tapat mo, hindi lang sa kanila, kundi sa sarili mo? Paano kung ikaw ang naging biktima ng kasinungalingan? Hindi ba gusto mong may magsalita para sa'yo? Kaya, kung may alam kang tama, huwag kang matakot. Hindi mo alam, baka ikaw ang magliligtas ng iba. Baka ikaw ang magbibigay ng lakas ng loob sa mga tahimik lang din. Walang perpektong pagkakataon. Hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Minsan, sapat na ang isang matapang na salitang "tama na." O kaya naman, ang simpleng "hindi totoo yan." Ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa dami ng likes, hindi sa dami ng followers, kundi sa tapang mong itaguyod ang tama, kahit mag-isa ka lang. Kaya, tanungin mo ulit sarili mo. Kapag nasa panig mo ang katotohanan, anong pipiliin mo? Katotohanan o duwag? Ako, pipiliin ko ang totoo. Ikaw, ano?